So guys, pasyal-pasyal muna tayo. Dito tayo sa Hinulugan Taktak dito sa Antipolo. Natin ano pa meron dito sa lugar na to. I think this is the entrance. Entrance. Ito na ba yung entrance? Hinulugan Taktak. Ito na yata. Ito na. Ito na. Pila. May pila pala dito. So, hanging bridge. Oh, may swimming pool doon. Hi, baby girl. Ah, dito ba bayad ng parking?
Doon po sa may treasury. 45 lang po ito.
45.
Re-receivean po yan, sir.
Treasury. Okay. Bayad sa parking. Sa parking po. Dito. Hi.
Sila may pagkukulang.
Parking. Kano?
45 po.
45. Okay now. Ito little girl. So, first time ko dito sa Hinulugan Taktak. Ano ba meron dito? Alam ko yung nakita ko doon yung, ano, yung parang web bridge. Kaya nakikita ko na yung ano. Nakikita ko na yung nakikita ko ng ano na guys, yung falls. Naririnig niyo na ba? Ano? Ay guys, ito na talaga. Yeah. Punta natin. Ito na, 74. Closer. Ay. This is it.
Yun lang, may mga basura-basura na doon. Wala man lang, hindi man lang linisin. So we're here guys sa Hinulugan Taktak. So may wall climbing. Kasi ito yun yung sinasabi ko. Yung parang web. What else do we have here? Photographer. Hey guys, magandang araw. What's up guys? Hinulugan Taktak, we're here. Sundan mo ako. Yan. Ano na? Medyo tuyo na rin dito. This is medyo madumi na yung river sa totoo lang. Ito lang yung okay. Just being honest po. Sana malinis to. There's the meron pang ano ba yun? Swan. Medyo may surf pa doon. So lang. Anyway, after ng speech ko, sabihin ako. Hey guys, so magpaikot-ikot lang ako ng konti dito. And I just wanted to say this, no? We wanted to support the Philippine tourism industry. However, pag nakikita natin ibang mga tourist destination natin, tourist spots natin, medyo hindi na po siya, honestly speaking lang po, hindi na po siya ganun kaganda. Although may mga signage na bawal magbasura, may multang 1,200 pesos. And there are still people here. Pero if you ask me guys, for real tourism, ayun po, nakasulat doon, oh, bawal magbasura, natatakpan lang. Yeah. Bawal magbasura. But if you look at the, ayan oh, river, may mga basura eh. So nakakalungkot yan. Sana maayos po, no, ng mayor o kung sino man ang mga in charge po dito. Habang marami pa pumupunta po, no. This is my first time here sa Hinulugan Taktak. I'm sure it was beautiful before. Yung medyo maganda-ganda pa. So, I mean, I've been to different tourist destination. Malalaman mo talaga yung first class tourist destination. Locally, pupunta pa rin to ng mga tao, pero yung may medyo, syempre yung pang world class talaga na tourist destination, It could have been world class. Maganda yung falls. Maganda sa pang photo, but honestly, because of the, yun nga, medyo hindi masyado maintain, tsaka mga basura, sayang lang. But enjoy po tayo sa vlog natin. Yan, may swimming pool pala doon.
May request daw si Tala.
Ano? <laughs>
Ganda nga doon.
Dali bumaba, mahirap umakyat.
Pero yung servisyo dito.
Hey guys, back to the parking. Medyo all the way from there nilakad to the parking. Ayos lang.